Hello, magandang araw. Nandito po tayo sa Liberty Homes. Kasama ko po ang RRCT Realty Team. At meron po tayong bahay na pinasyalan ngayon. Ang bahay po ng ating co-agent, ang ating sales manager na napakasipag. Ayan po ang kanyang bahay. Pupuntahan po natin at i-interviewin po natin ng ilang katanungan kung paano nga po ba siya nagkaroon ng kanyang sariling house and lot. Ayan. So ayan po ang aking mga ka-co-agents. At ito po ang aking isa sa pinakamasipag na kasamahan sa RRCT, kasama ang aming broker na si RRCT. Kaway ka nga dyan, kuya. Ayan, yan po ang aming broker. At ito naman po ang sinasabi ko po sa inyong pinasyalan namin dito sa Liberty Homes, si Sir Joser. Hi, Sir Joser.
Hello.
Ayan. So, ayan, Sir Joser, pinakita ko kanina sa unang video na ang inyong bahay. So, pwede po ba punta tayo doon, sir?
Pwede.
Para na yan. So, ipapasyal tayo ni Sir dyan sa kanyang bahay. Sir, yung nakuha po ninyo dito ay tama po ba inner unit, no?
Tama po, inner unit, ma'am.
Paano po ba ninyo nasimulang makapag-avail ng isang unit dito po sa Liberty Homes?
Nag-tripping kami, parang namasyal lang kami dito na tiyempuhan namin yung mga RRCT Realty na agent.
Okay.
Ayun, at natuloy na, tuloy-tuloy na. Kasi Yes, ma'am.
Parang walk-in kayo, tama, sir?
Walk-in po kami.
Oh. Ayan po.
Na-timingan namin na yung mga taga RRCT Realty din yung agent na napagtanungan namin.
Na ngayon ay ano, kabilang mo na rin, sir, no?
Proud RRCT.
Wow, proud, proud talaga yan. So iikot kami ni sir at ipapakita po namin yung kanyang unit. Ayan, sir, oh, meron pang tindahan. Grabe. So ibig sabihin pala pwede palang magtayo ng tindahan dito, sir, no?
Pwede, ma'am. Pwede po magtayo ng business dito. Wag lang farm animal and junk shop. <laughs> Yun lang ang bawal.
Ah, okay. Yun po ang bawal. Opo. Sir, bali ang na-avail nyo po dito ay through Pag-ibig Financing, tama po ba?
Yes, ma'am. Through Pag-ibig.
Nasa magkano po ba ang, kumbaga parang, ano yung, magkano yung amount na nag-start ka para lang makapag-avail ng unit dito?
Ay, Napakamura pa nun, ma'am. Nung year 2022, 664 pesos lang ang equity.
664 pesos?
Yes, ma'am.
Ay, grabe. Tapos po,
After po no, ng 15 months na equity na 664, ngayon, yung monthly amortization niya, siya pa rin yung pinakamura hanggang ngayon, 2,678 pesos lang.
Oo. Grabe, 2,600 plus lang po, no, yung monthly sa Pag-ibig. So, bilang isang homeowner na ngayon at isang agent din, ano po ang maipapayo nyo po sa nanonood sa atin ngayon na nagsi-seek or naghahanap din na at gustong magkaroon din ng kanilang sariling bahay?
Akin, ang lagi ko pong maipapayo sa mga, lalo na sa mga bata-bata pa, mga 30 years old or below, Ang laging basic principle sa pag-avail ng property, mas maaga, mas mura. Mas matagal, mas mahal. Ganun ka basic, ganun ka simple.
Wow.
Kaya wag nang magpatumpik-tumpik, wag nang magpa-delay-delay. Avail na kayo hanggat bata pa.
Wow, napakagandang payo niyan, sir, no, sa ating mga future home buyers. So, kung kayo po ay interested, maaari nyo rin pong i-message si Sir Joser na mag-a-assist sa inyo dito rin po sa Liberty Homes or Uptown Village. Dito lang po yan sa Tarlac City. At syempre po, para matulungan po kayo magkaroon ng sariling bahay, remember lang po, RRCT Realty. Ayan. So, si Sir Joser po ay simpleng nag-inquire lang dito po sa loob po ng subdivision natin. At ngayon po, bukod sa mayroon na po siyang sariling bahay, ay siya na po ay isang masipag na agent or real estate agent ng RRCT Realty. At hindi lang po simpleng agent, siya po ay isa ng sales manager at top seller po namin siya.
Sales manager.
Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Sir Joser, thank you po sa pagsagot ng aking mga tanong ngayon and congratulations po sa inyong new home.
Welcome, ma'am. Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.